Ang gugma mo, Diyos kahibulungan, matag adlaw akong gikinahanglan o pagkatahom nga palandungon. Tungod sa gugma mo ako aniya karon. Ang gugma mo di gayud hitupngan, way paglubad kay balaan man o pagkatahom nga palandungon. Ang kinabuhi ko na bago tungod sa gugma mo, O Diyos, ang gugma mo, o ang gugma mo. Ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw. O Diyos, ang gugma mo, o ang gugma mo. Ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw. Ang gugma mo, Diyos kahibulungan, matag adlaw akong gikinahanglan o pagkatahom nga palandungon. Tungod sa gugma mo ako aniya karon. Ang gugma mo di gayud hitupngan, way paglubad kay balaan man o pagkataon nga palandungon. Ang kinabuhi ko na bago tungod sa gugma mo, O Diyos, ang gugma mo, o ang gugma mo. Ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw. O Diyos, ang gugma mo, o ang gugma mo. Ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw.
Ang gugma mo, Diyos kahibulungan, matag adlaw akong gikinahanglan o pagkatahom nga palandungon. Tungod sa gugma mo ako ania karon. Ang gugma mo di gayo ditupngan, way paglubad kay balaan man o pagkatahom nga palandungon. Ang kinabuhi ko na bago tungod sa gugma mo, O Diyos, ang gugma mo. O ang gugma mo, ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw. O Diyos, ang gugma mo. O ang gugma mo, ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw. O Diyos, ang gugma mo. O ang gugma mo, ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw. Ang gugma mo nagtagbaw sa kalag kong giuhaw.
Mga anak! Ay, ano ba yung mga anak ko? Tagal-tagal gumising.
Ano yun, ma?
Gising na! Kakain na tayo!
Ito na!
Bilisan niyo nga kumilos. Ang bagal-bagal niyo, malilate na kayo. Bilisan niyo na at kumain.
Ang aga-aga naman naman. Dilim-dilim pa.
Oh, ba't hindi pa kayo nakabihis?
Ma, tingin naman po ngayon, tsaka dilim-dilim pa oh. Aga-aga pa.
Sige na nga, kain muna tayo.
Pagdabi niyo pagkain kasi may pasok pa kayo.
Opo.
Oh, bilisan niyo.
Na, wait lang ha. Manalangin muna tayo.
Ay.
Alam niyo na kung sino manalangin, huwag nang pagturo-turo dyan.
Oh, sino bunso?
Maika!
Ikaw na manalangin.
Okay na.
Lord, siyang magdagdag sa amin ng kalusugan at gabayan mo po kami sa lahat ng aming pupuntahan. In Jesus' name, Amen.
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 Sige, kain na.
Kumain na kayo na marami kasi may pasok pa kayo.
Opo.
Opo.
Okay, huwag na maingay ha.
Bilisan niyo na.
Mama.
Ito, kape niyo.
Kape ko, Nay.
Ate, bilisan mo na.
Ha?
Sabi ko, bilisan mo na.
Huwag na magsalita pag kumain dahil puno yung bibig.
Ano?
Bakit naman po?
Kasi di maintindihan. Oh, oh.
Sige, huwag na magtawanan.
Ay, grabe naman kayo.
Sige, kumain na. Bilisan nyo.
Sorry po. Hindi pala, ma'am. Pero ako? Tingnan ako.
Teka lang. Mga anak, paalala lang ha. Pag pumunta kayo sa school, anong ginagawa nyo?
Nag-aaral!
Nag-aaral ba kayo ng mabuti?
Nagre-recite. Opo!
Sigurado?
Opo!
Walang magka-cutting ha?
Wala po!
Sige. Sige na, bilisan nyo nang kumain.
La, oras na pala. Malilate na ako.
Ano oras sahod mo? Pasok pala.
6.
Sige, baka may nakalimutan ka.
Hindi po, wala po. Ano,
Sige na,
Sige.
sabay ka ba sa akin?
bilisan nyo na.
Ako.
Magbihis na kayo.
Ano?
Ikaw, makikisabay ka ba sa akin?
Oo naman.
Hindi po. Tara, ano oras na rin eh.
Okay na po kami.
Sige po.
Sige na, baka malit kayo. Sige, bye-bye.
Sige po. Sige po.
Mauna na po kami, Tay. Mauna na po kami. Sheila, Ate Mina, ano na kami.
Hi, CJ!
Ate, mauna na ako ah.
CJ, punta ka sa Kasi wala sila mami.
Sige ba, baka masaya yun. Ganun ba?
Saturday.
Sige, tara na.
Alis na po kami, Ma! Bye-bye, Ma! Tara na.
Eh, ate, mamaya kopyahan tayo ah. Agad-agad, ano naman itong bago?
Tara na.
Dito na tayo pauwi.
Uy! Hello!
Uy!
Uy! Hi, friend! Hello, musta? Uy, no!
Tara, tignan natin dito!
Ay, naku. Nakakapagod pumasok, no?
Oo nga eh. Ano kaya huwag natin pumasok?
Tama yun. Maganda naisip mo! Uy, ano ba naman kayong dalawa? Mga pinagagawa niyo. Paano kung ano mangyari sa atin sa mga pinag-iisip ninyo?
Hindi yan. KJ naman ito. Ngayon lang naman eh. Pumayag ka na.
Sige na, please!
Wait lang. Mababa agad yung grades niya.
Mag-iisip ako. Sige na nga. Yes! Sabi sa'yo. <laughs>